Ayan, good morning everyone. Oo, sorry, ngayon lang ulit ako nakapag-upload ng video. Ayan, so mag-iingat po kayo dyan lahat dyan sa Bicol kasi alam ko sana wag naman tumama yung bagyo at lumihis na kasi Biyernes pa lang, Biyernes pa naman yun. So ano ngayong araw, Thursday. So ayan, pasensya na, maraming pinagkaabalahan ang iyong lingkod at nagpapasalamat ako kasi nagkaroon ulit ako ng opportunity na makapag video ngayong araw. So, ngayong araw na to, mag-iingat kayo, mag-pray lang. Wala namang imposible kay Lord. Sabi nga doon sa shinare ko sa inyo, sabi sa Jeremiah 32:27, walang mahirap kay Lord, diba? Lahat imposible sa Kanya, lahat ng posible, ay lahat ng imposible ay posible kay Lord. Huwag po kayong mawawala ng pag-asa, diba? Meron tayong mga kanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay. Hindi lang natin masabi, hindi lang natin ma-voice out, diba? Kasi baka mamaya pag-usapan pa tayo o maging topic pa tayo ng ating kapwa. So, naiintindihan natin na yung bawat isa may mga pinagdadaanan, mahirap na sitwasyon ng buhay natin. Ang bawat isa sa atin ay may pinagdadaanan. Kaya sana maging, sabi ko nga, spread kindness. Huwag na tayong maging pabigat, bagkus maging maging kalakasan tayo ng kapwa natin. Huwag na po tayong maging burden sa kabigatan ng kapwa natin na alam natin may pinagdadaanan sa buhay. Kahit wala tayong maitulong, ang gawin na lang po natin ay ipag-pray natin yung kapwa natin na dumadaan sa pagsubok. <coughs> Alam nyo guys, may kanya-kanya tayong pinagdadaanan sa buhay. Hindi lang natin masabi. Kala mo maganda yung sitwasyon ng <coughs> isang tao, pero hindi mo alam na may pinagdadaanan siya na mabigat sa kanyang buhay. So, ipag-pray lang po natin yan kasi wala naman pong imposible sa Diyos. Sabi nga, God is with us, who can be against us? Lahat ng bagay, lahat ng pinagdadaanan natin ngayon, maaaring dumadaan tayo sa emotional struggle ng ating buhay, spiritual, physical, pero malalagpasan din natin yan. May gagawin sa buhay natin si Lord, huwag tayong mawawala ng pag-asa.
Sabi nga, pag dumadaan ka sa pinakamahirap na sitwasyon ng buhay mo, may pagpapalang nakalaan sa'yo si Lord. Kasi nire-ready niya yung sarili mo, nire-ready niya yung buhay mo. Hinahasa ka ni Lord, sinasharpening ka para pag dumating yung pagpapala na yun, ay wag mong sayangin. At wag kang maliko ng landas at maalala mo kung ano yung pinagdaanan mo emotionally, physically, mentally, di ba? So, lahat ng yan sa mga nagchat-chat sa akin, nararamdaman ko kayong lahat. Pero, sabi nga, hindi ko man ma-reach out ang bawat isa kasi, di ba, nakakaiyak kasi alam ko na ang bawat isa ay may pinagdadaanan, napakahirap. Lalo na pag may mga nagchat-chat na nakikita ko, tas pinapakita nila yung mga picture. Lahat kayo gusto kong ma-reach out lahat. Nga lang, di ba, parang kailangan kasi maraming sa panahon ngayon, maraming ginagamit lang yung mga bata, yung mga, hindi ko sinasabi na yung ibang nagchat-chat sa akin ganun, pero alam mo, may discernment ako, nadidiscern ko na yung mga sinasabi ng iba totoo talaga, 'di ba? So, hayaan nyo na alam ko na may pagpapala si Lord na dadating sa inyo, may provision, may healing na ibibigay sa inyo si Lord. At sana ay lalo pa tayong magamit yung buhay natin ng Diyos kasi anuman ang meron tayo, ito ay hiram lang natin sa Lord. Yung lahat ng bagay, yung lahat ng pera, lahat ng karangyaan, lahat ng kasikatan, kung ano man ang meron tayo, eh yun po ay hiram lang natin sa Diyos. Yun po ay instrumento lang natin. Kaya kung ano man ang meron ka, huwag mong ipagmalaki. Kung nasaan ka man ngayon, huwag mong ipagmayabang. Huwag kang mangmaliit ng tao. Huwag kang mang-discriminate ng tao. Baka kasi kalabitin ka ng Diyos. Ito ay isang inspiration na sharing lang sa inyo na huwag tayong masyadong maging labis sa kapwa natin, yung mga sinasabi natin na hindi maganda. Kasi baka mag-turn back, baka lahat ng sinasabi mo ngayon sa kapwa mo ay mag-backbite sa'yo at lahat ng dinadown mo, lahat ng minamata mo ngayon ay itaas ng Diyos. Remember guys, lahat ng ibinababa ay itinataas ng Diyos. Nakikita ng Diyos, wala tayong maitatago sa Diyos. Walang lihim sa Kanya. Maaring lahat tayo ginajudge ng tao dahil mahirap lang tayo, dahil nag-i-struggle tayo sa buhay. Walang stagnant guys. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Dahil hanggat tayo ay humihinga, Habang may bagong umaga, may bagong pag-asa. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Laban lang, kapit lang, mag-pray, mag-pray. Sabi nga, pray without ceasing. Kasi lahat ng yan may kasagutan. Lahat ng yan, lahat ng tanong natin, Lord, bakit ganon? Bakit po sobra-sobra naman yung emotional na nararamdaman, financial na nararamdaman? May kasagutan yan, sabi nga ni Lord. Inaayos niya lahat. Hindi pa man natin sinasabi o pinagpipray, alam niya na yung pangangailangan natin. Kaya po, ano man ang sitwasyon natin sa buhay, wag po tayong maging mayabang. Wag po tayong mangmaliit o mang-discriminate ng mga tao. Bagkus tulungan po natin sila kung ano man ang weakness nila sa buhay. Totoo nga, meron tayong mga naging pagkakamali, mistake, nadapa tayo. Marami tayong pagkakamali sa buhay, wala namang perpekto. Lahat ng yan ay itutuwid. Lahat ng yan naaayos. Kaya huwag kayong mag-alala, may Diyos tayo. Sabi nga, may Diyos tayo na buhay na kumikilo sa ating buhay. Ano man, lagi kong sinasabi, maging mapagkumbaba kayo at huwag kayong mapagod na magtiwala sa kanyang mga pangako. Kasi yung mga pangako ni Lord, faithful siya kahit kailan, hindi siya nagkulang, lagi siyang on time. Yung mga bakit natin at yung mga whys natin, sasagutin niya ni Lord. Huwag lang po kayong mawawala ng pag-asa. God is good all the time. All the time, God is good. Diba? Sabi nga po. So, marami pong salamat hanggang sa susunod na aking video. Oo, paki-like, subscribe, follow ang ating page para mas lalo tayong maraming ma-reach out sa buhay dito sa buhay natin ngayon, di ba? Marami tayong ma-reach out, marami tayong ma-change na buhay. At alam ko na may gagawin ang Diyos sa bawat isa sa atin. Sabi nga sa Isaiah 4:22, paborito ko din tong verse na to. When the time is come, I the Lord make it happen. Kaya laban-laban, padayon. Sabi nga, padayon, laban lang araw-araw. Basta wala kang inapakan, wala kang inagrabyadong tao, nakikita ng Diyos ang lahat. Everyone can judge us. Everybody can judge us, di ba? So, walang maitatago sa Diyos. Walang lihim na hindi mabubunyag sa Diyos. Kaya lahat ng po yan, wag lang po kayong mapagod.
Mag-pray lang, i-surrender sa Diyos lahat. Sabi mo nga, lagi ako sa prayers ko, sinosurrender ko, Lord, sa iyo lahat. Let your will be done, not my will. Kasi yung will ni Lord, yung kaparaanan niya sa ating buhay, pag nangyari yun, mas better at mas best po. Opo. Kaya sa aking mga followers, patuloy lang. Sa mga estudyante na nag-i-struggle sa kanilang pagbaon, alam nyo, may ano yan eh, may sukli yan. Meron niyang balik lahat. Gagantimpalaan kayo ni Lord sa pagtsatsaga nyo dahil alam ni Lord na gusto nyo makatulong sa family nyo, gusto nyo makatulong sa magulang nyo. Diba? So, pag mga ganyang bagay, nakakamiss yung parents ko, nakakamiss yung mama at papa ko, yung magulang ko. Sabi ko nga, habang buhay yung magulang nyo, mahalin nyo. So, ako, nagpapasalamat ako sa, ayoko na lang banggitin. Basta po, nagpapasalamat ako sa mga nag-a-advise, mga nagchat-chat na very inspiring na mga coach, tumatawag na talagang magpatuloy at huwag mawala ng pag-asa. Maraming marami pong salamat sa mga nagpapakananay, 'di ba, dito sa akin, 'di ba? Kasi hindi naman nga, sabi ko nga, hindi naman po ako perpektong tao. Pero po, sabi ko nga, palagi po akong nakikinig sa mga advice, oo. Kasi pag tama, kunin natin. Pag mali, wag mo nang i-adapt. So, I would like to take this opportunity para pasalamatan yung mga totoong nagmamahal, di ba? Yung totoong nagsusuporta sa atin. Anuman ang sitwasyon natin sa buhay, palaging nandyan. Yun yung mga totoo sa atin. Kaya kayong lahat ng mga followers ko, piliin palagi yung magiging kaibigan, yung mga lahat, everything. Piliin nyo ng maayos yung pagpili nyo sa lahat ng bagay para pagdating ng araw, hindi kayo magsisi. Oo, na eto pala, ganyan. So, ibig sabihin, advice ko lang yun sa inyo. Huwag kayong magmadali. Oo, lahat ng yan, isurrender nyo sa Lord. Kasi naniniwala ako, pag sinurrender mo kay Lord at pinag-pray mo ang lahat ng bagay, maayos po at nakaayos yung buhay mo. Everything will always fall into place. Kaya marami pong salamat sa patuloy na yumayakap sa aking page. 65K followers na po tayo. Salamat. Hindi ko po <laughs> inaasahan na Lalaki tayo ng lalaki ng ganun, oo. Dahil sa sobrang solid na support nyo. Kahit nga hindi naman ako nagpapamanihan, pero nandyan pa din po kayo. Oo, patuloy na sumusuporta at yumayakap dito sa WilJha Construction. Marami pong salamat. Sobrang sorry. <laughs> Sobrang na-appreciate ko po kayo at mahal ko po kayo palagi. Kaya mag-iingat po kayo sa padating na bagyo at naway ito'y lumihis sa pangalan ni Jesus. At kung ito man ay tumama, sana wag naman pong grabe. Kasi nakikita ko yung mga palayan, may mga tumutubo na na palay, yung mga pananim, sana naman dahil sobra mag-i-struggle na naman po yung ating mga magsasaka at saka yung mga mangingisda, di ba, na yan lang ang inaasahan. Sana naman Lord, kung will mo po talaga na iyan ay tumama, meron ka pong ipinapakita sa Bicol region, nawa po ay wala naman pong maging safe po lahat. Opo. Lalo na yung mga ating mga rescuer, yung mga nasa labas palagi, Panginoon, na umaagapay para sa mga taong naaapektuhan ng bagyo. I-save mo po sila at balutan mo po sila palagi ng iyong banal na dugo. Sending our prayers to you guys, oo, na maging maayos, safe kayo. Pag sinabing mag-evacuate, evacuate na po kayo. Kasi po, yung bahay, kaya yan palitan. Yung buhay, isa lang po. Yung mga gamit, kaya yan palitan. Ipo-provide po kayo niya ni Lord. Basta po i-save nyo yung inyong buhay. Sa mga kapamilya, relatives, hindi ko man kayo maisa-isa. Lahat po kayo ay, sana po ay mag-iingat kayo dyan at maging safe kung tumama man po yung bagyo dyan sa Bicol region. Maraming marami pong salamat at ang panalangin namin, ang panalangin ko sa inyo ay halos araw-araw. Gumising ako ng madaling araw to pray for the Bicol region at sa lahat ng mga tatamaan ng bagyo dito sa Pilipinas. Pinag-pray at nag-meditate po ako para sa inyo. Para po, sabi ko nga, wala namang imposible sa panalangin eh. 'Di ba? Hindi naman po lahat palagi pinansyal, kundi yung prayers kasi yun po yung number one na isurrender natin kay Lord, lalong-lalo na yung bagyo na yan na nakakatakot. 'Di ba? Siya lang po talaga yung makakapagpatigil ng bagyo na yan. Walang imposible sa Panginoon. Maraming marami pong salamat. Patuloy na mag-pray tayo, magkaisa tayo sa prayer. Kasi walang imposible, pwede yan lumihis, pwede yan wag tumama sa atin. Dahil lalo na yung mga may maliliit lang na bahay, di ba? So, may mga bata, may mga may sakit.
Na bata. Nawa po ay maging safe kayo po lahat. Ayan. So, marami pong salamat sa panunood ng aking video at salamat sa pag-share nitong video na to. Salamat sa pag-follow. Salamat po sa pag-subscribe sa ating YouTube channel at saka sa aking page. Marami pong maraming marami pong salamat. God bless you all guys and see you sa aking next video.